Hello, kamusta po? Ito, meron lang akong sasabihin. Kasi po ako, iligpit ko na yung mga damit. Ayan, pinaglalaban ko na kasi di ba nakatago sila. Ilalabas ko na kasi nga iaano ko diyan sa tindahan ko. Ayan. Pati mga pantalon, lahat. Nilalabhan ko po siya, kaya malinis po ang aking mga damit. Ayan, ayan. Oh. Tapos po kahapon, thank you sa bumili ng sapatos at saka pantalon. Ayan, may nabili na rin. Ito nilabhan ko kasi nakatago nga po, di ba? Ayan. Aayusin ko yung tindahan ko kasi kaya hindi pa ako nagmasyado nagbubukas. Ayan. Nilabhan ko muna yung mga, lalab, mga ilalabas ko mga damit. Hmm, di ba? Marami pa akong nilalabhan. Para po pagka merong pumili, eh at least hindi po maalikabok. Di ba? O, ayan. Thank you po. Ayan po ang aking ah, ano nga yung video nung araw na to. Yan po, at ako'y naglilinis po ng buong ano, aking uh, tindahan. Aayusin ko na naman po lahat bago ako maglagay ng mga paninda ng maayos na lahat, ng makaprente-prente na po tayo kapag ka kayo mamimili, hindi na yung parang gulo-gulo, di ba? O ayan po. Dito ko po hinangir kasi meron na akong heater, kaya mamaya-maya tuyo na po yan. O di ba? Eh, ang dami ko pang hihahanger nandun po sa ano, sa ano, naglalaba pa yung washing machine. O di ba? Yoroshiku wa minasan, mura lang, naku, nakamura lang. Sayang lang kung, kung hindi natin i- i-dispose kasi nakatago lang, di ba? Thank you po, salamat.